Ayan, may bili na ako ng kwitis.
Ito po, sir. Ito, di ba?
So, ayan. Malalaki yung tingting nito.
Ito yung kanya.
Ito yung bibilin ko guys na kwitis dito kay Nanay Lucy Fireworks. Magkano ngayon magkano sa akin?
600.
Ha?
600 po yan, sir.
Ano na siya? Oh, special? Ayun, may discount ako kay nanay. Kasi ako yung vlogger ni nanay. Pagbukas mo ng YouTube ko, Lucy Fireworks agad ang makikita mo. Tapos yung ano, yung BB Rocket.
Sparkler lang.
Diba? Sparkler?
Mm.
Yung nasa tingting?
Apo. Tapos sparkler.
Ilan ba? Sparkler lang yan. Sparkler lang.
Ano po?
Yung nasa tingting. Tapos yung ano,
Yung kay ano, Rogelio.
Roman candle.
Ito. Ay, kay JR.
Ito.
Ito na ba?
Tapos, asan yung ano, yung sinturon? May sinturon si nanay, di ba?
1,000, ilang rounds po?
Ay, hindi. Ano ba yung sinturon ba?
Ilan?
Yun yung parang nakakarton lang.
Ay, gawa, ba na kayo?
Higad.
Oh, yun.
Wala pa, Nay. Hindi pa niya sinasabi iayos na.
Igad.
Di ba pinakwenta ko sa'yo?
So,
Tapos,
Opo. Sinabi mo na pinatext ko na kung magkano.
ayan. So, ito guys. Ito, siguro dalawa niyan.
Baba na lang po natin.
Ah, dalawa niyan.
Dalawa pong higa.
Tapos, ito.
1.5.
Yung ganito.
Ilan po?
Mga, magkano isa?
80 po.
So, 80. Ito, mabuhay.
Eh, alam mo naman mo lang.
Pares lang ba sila nito?
Ito po ordinary, yun may kulay.
Ayun ang may kulay.
Anong kulay?
So, tapos, Roman candle. Dalawang bundle.
Sa kanya. Para pong bundle, isang, dalawang ganito lang.
Dalawang tali, oo.
Dalawang.
May ano ba yan? Nakabox ba yan? Wala, ano?
Wala po.
Okay lang naman.
Isang ganito po.
Mga ano? 5 piece. 5.
5 na ganito.
5.
35 eh.
So, ayan.
Ay! Opo. Ah, tawag ko nito. Ano pong ano niyo, sir?
Tapos, ilan pong higa?
Ah, dalawa.
Dalawa.